Gupit J nga pala ang pinakatamad na barbero. Ayan, uh, bali mag-home service nga pala tayo dahil uh, day off natin, forty-three percent, palag na to. Palag na tong W Mark na clipper na to. Bali kinuha na nga natin yung gamit natin. All goods na nga yan, kompleto na dyan. At ayun nga, ngayon ay mamimili na naman tayo kung ano nga motor ang ating gagamitin. At napili ko nga pala itong aking uh, Wave dahil matagal-tagal na nga <laughs> rin pala itong hindi nagagamit. Ayan, nilagay na sa basket. Kaya nga pala yan may basket, para dyan talaga yan. Yan, pang service talaga yan. So mga gusto nga pala magpa-service, chat nyo lang ako, P M nyo lang ako dito sa aking uh, Facebook. Ayan, uh, mura lang naman yung uh, singil natin, murang-mura lang. Uh, non-pro barber tayo, uh, kumbaga hindi tayo talaga magaling. Nanguhula lang tayo ng mga gupit. Ayan, uh, bali uh, tamang uh, motor na nga tayo, papunta doon sa kanila at nandito na nga agad tayo. Tulin natin nakarating, no. Ayan na, nandito na tayo. At syempre, kinuha agad natin yung mga gamit natin. Ayan, diyan ka muna, Wave, yan. Paalam muna dyan. Uh, ngayon, eto na tayo, yan. Papunta na tayo dun sa may bahay nung gugupitan natin pa home service.
Tao po.
Eto na tayo, tawag muna tayo.
Tao po. Charlie.
Yan yung una natin gugupitan, si Cha. Tapos yung kapatid niya.
Unang budol.
Unang budol natin. Eh, Boss Cha. Asa kapatid mo?
Ah, sa bukid po. Pumunta Ate Alma eh. Kasama na.
Eto, eto, yan. Magsisimula na nga na naman tayo magupit. Eto nga pala si Cha.
Tama na yan.
Ang gupit niya nga pala, taper. Eh, bali, ito yung mga gamit natin.
Ayoko nga.
Yan, kompleto naman na tayo. Uh, all in na yan. Mga ano lang yan, ah, mga mumurahing gamit lang. Siyempre, gamit natin yan. Ito nga pala yung pulbos natin. Hypoallergenic. Baka naman. Magpa-sponsor naman kayo dyan. De, charot lang. Ayan na. Uh, yung mga balabal natin.
Ano?
At ito na nga yung isa
Low taper fade.
Pumunta ko ma- saan mo nakapanood yun?
bata.
Low taper fade.
Ako rin ah.
Ah.
Low taper.
<laughs> Puro kay taper ah. Parehas kayo kay Cha, puro taper.
Ito nga pala yung uh, before nung kanyang buhok bago natin gupitan.
Baka maangas.
At syempre pagkatapos eto na, ayan, na-taper na natin to.
Maganda kalbo lang. Parang ito si Cha. Cha, papanood ko sa ito.
Tama ba tong ginawa ko na to? Di ko alam eh.
Check mo na lang kung maganda sa'yo.
Bahala na, pwede na yan. <laughs> Ayan, tapos next na yan, eto pa, oo, diba?
Kalbo nga. Ah?
Nadali na naman, nabudol.
Yan, yan muna.
Ito naman yung isang bata, ito taper din. Bali, ito na yung kinalabasan niya. Galing nga pala to sa kalbo, tapos inayos lang natin. Uh, ganyan yung kinalabasan, okay naman siguro kahit papano, no. At ito naman yung next natin, isa pa to.
Wala ko nga sa akin.
Ganun din, galing din kalbo. Mga suki na to dito sa amin, kaya salamat Boss Yagi yan sa ano natin, yan sa pag-suporta uh, sa atin. Ito nga pala yan, medyo ibang taper ginawa ko dito para mas bagay sa ano niya, hugis ng mukha.
Ay, oo, pre. Oh.
Ayan o, para solid. Yan, salamat nga pala sa'yo, Bangko, at di mo ako pinahirapan. Ayan, bali yun yung bata kanina, ginupitan ko yun, no? Tama food trip na siya.
<laughs>
Sarap daw ng kain niya, eh, no?
Ayan o. Bali ngayon nga pala yan, next destination na tayo. Papunta na tayo dito. Dito na agad tayo. Napakatulin. Parang di man lang ata natin napaandar yung motor. Dito tayo sa pangalawa nating destination.
Ito ata, ginupit ata ng misis ko to eh.
Dito naman tayo ngayon, ano, mambubudol.
Ay, hindi. Ah, ito po, ginupit na na.
Ito na siya.
Sige.
Naka-ready na ulit. Banat na naman.